Good morning guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Araw ng Lunes ngayon mga katukad at araw ng aming pagpunta sa dagat ngayon. Kasama ko yung aking pinsan na si Joseph, yung kumpare ko si Parang Jerry, at si Bongbong yung aking kapatid. Yan. So nandito kami ngayon mga katukad sa may baybayin, papunta kami doon sa may Buhawi.
Kinakain na nga ng langgam eh.
Kasi kukuha kami mga katukad ng arakaak at
Tayo pa kaya.
Ano ba ito?
kay
Ang may kino?
pupunta kami doon, kukuha kami ng ano si Urchin pati yung arakaak. So ayun guys, di ba doon tayo sa may dulo? Hindi diyan. I-update ko kayo mamaya mga katukad. O pakita ko na rin mga katukad yung aming dadaanan dito ay no. Ayan. Sa Talisaya meron alimango.
May alimango ba rito?
Dito hindi nabubuhay ng alimango dito eh.
Wala eh. Wala kang alimango rito eh.
Dito tayo sa ilalim ng puno.
Wala ang bote rito.
Tabi-tabi po.
Ayan kinakino oh, Sepo. Bahay na Kino, kita mo? Ayun. Ayan, kinakino yan, kinate mo. Oh.
Baka nagkano ka nga pala dati yan.
Ayan yan, kinakino yan.
Ate!
Tawagin mo.
Hindi mo na marinig, laki lang.
Hindi, oh, sus. Walang kotse dito kaya kunting salita mo lang yung maririnig tayo. Yung usapan natin dito, abot-abot na yan. Ganito mga katukad yung aking ginagawa dito pag kami na mangunguha o mamimingwit. Dito kami dumadaan doon sa may papuntang Buhawi o sa parang mga swimming pool na maliliit. Doon ako namimingwit eh. Pero sa araw ng bukas guys, bali ang gagawin ko mamimingwit yata ako. At hindi pa pwede na di magamit natin yung ating bingwit dito. Tapos sa susunod na araw mga katukad, baka umakyat kami ng bundok. Pero dito muna tayo guys sa, ano, sa tubigan. At ito yung mga bakawan guys. Ayan. Doon tayo sa kabila pa. Ayan.
Ay, may uwi kaya tayo?
Ha? Marami kang may uwi dyan.
Yun lang.
Naiwan na yung kumpare namin. Pasok na kami mga katuka dito sa may ano, sa tinatawag na bakawan guys. At maghanap kami ng dalo-dalo dito. Ayan. Dito tayo sa bandang kaliwa. Ito.
Kaliwa nga raw.
Kaliwa.
Kaliwa nga.
Ayan.
Tinignan namin kung dead end doon.
Hindi naman dead end.
Malalim pa daw dyan sabi.
May daanan pa rin dyan. Kaso lang, malalim ng araw eh.
Dito mga katukad yung ano, yung kinukuha na ng dalo-dalo. Pero hindi dito sa daan na to, doon sa look. Ayan, marami dyan. So ingat tayo guys sa ating paglalakad dito kasi kunting kamali mo lang dito baka madapa.
Taba ka, taba ka agad ah.
Ayan.
Uy, bangka niya yan. Bangka niya yan. Pagtaob yan, saka
Dito sa dinadaan namin mga katukad, merong bangka yung aking ano, kamagan.
kaliwa, kanan.
Kaliwa.
Kaliwa. Oo, oh, lagpas.
Itataob pa yan?
Oo, tataob yan yan dadaan.
Tao, di sabihin, tataas yung tubig.
Pagka mag-aano, umibabaw yung tubig, tumaas.
Tataas yung tubig, tao. Kala ko itataob eh. High tide.
At tumaas yung tubig, saka na yan magagamit.
Kung malalim pa yung tubig, ano muna tayo, mag-arakak muna tayo. O ano, magdalo-dalo.
Ang dalo-dalo.
Yung suso, yung sinisipsip. Isa ito mga katukad sa kukunin natin, yung tinatawag na sakat-sakat guys. Ayan ah. Ito, ayan. Ayan. Sakat-sakat guys. Ayan. Meron na tayo. Tapos, hanap tayo guys ng malalaki. Para, ayan guys, meron dito. Medyo maliliit guys to. Ayan ang sakat-sakat na tinatawag dito sa amin. Sana makakuha tayo sana ng ano, ng mga malalaki. Maliliit lang dito mga katukad eh. Masyado kami na napaaga mga katukad friends. Matubig pa. So di pa kami makakakuha ng sea urchin. Mamaya pa yung ating ano, pagkuha. Masyado maliliit yung mga ano dito, sakat-sakat guys. Ayan sa dulo. Pero doon sa pupunta natin guys, makakakuha tayo. Pero mas malapit lang doon sa lugar namin. Andito na kami kasi mga katukad sa may ano, sa may, ayan. Ay. Ay, nako.
Ayusin mo!
So ayan guys, oh. Malalim dito. Ayan.
Ay, tanggalin mo na yung usok mo.
Ayan. Lalim yan guys.
Tignan natin konti. Yan.
Pag umuulan guys, dito kami pumapasok, hindi kami nababasa. Yan. Parang maliit na kuweba guys.
Kapalas.
Ayan.
Mga 10 ito.
At nandito kami guys sa Pacific Ocean.
Sabi nga mga 10. Kung mga siyempre pumili ka.
Dito ako namimingwit guys sa lugar na to. Ayan. Ayan yung Pacific Ocean mga katukad. Oh. Ayan.
Ayan.
Ang kabila niyan mga katukad ay Samar, Cebu. Ayan. Yung lugar na yan mga katukad.
Few moments later.
Ito mga katukad yung nakuha namin kaganina. At nagtagunas kami kanina. So yung gagawin namin nito, gagataan yata ito mga katukad.